Singko na mo ka barangay nga among gihatdan og usa ka kilo bugas gikan sa atong maabot nga Mayor Tino Del Rosario atong palakpakan. Sa pag-abot sa atong coming board member representing to Attorney Pulo Inan and of course atong maabot nga board member Hur Camporedondo. So maghangyo no atong mga kaubanan nga dinhi na sa atong tagsa-tagsa ka bangko no nga diin kita karon atong atbangan sa atong gipahigayon nga assembly.
Ko diri sa Catagman. Dugay naman ang panahon. Ako si Hur Camporedondo, kung nakahinumdum mo, ako ang in charge sa mga proyekto ni Cong Aldo sa Entero District two, probinsya. Um, the other week, paspas ang amo ang lakaw sa Santo Tomas kay abi ninyo ang Santo Tomas gi-prepare usab nato karon nga mahimong city. So sa Santo Tomas nagbutang na ta og college dito sama sa gibuhat nato diri sa Libuac naa tay Davao del Norte State College. Ang Libuac mosabay og tukod nga karon siguro karon tuiga mahuman. Ang Santo Tomas karon makakonektar na pod sa Bukidnon ug Davao City tungod kay naa na ang Magwawa River, ang Magwawa Bridge. So kung ma-imagine nato ang bukid sa Santo Tomas nang konektar na og tulo ka probinsya. Pinaagi na sa mga proyekto nga gihatag sa atoa sa atong umaabot nga gobernador Alan Aldo Dujali. Gusto lang ko mobalik dinhi sa Samar. Importante sa atoa ang pagpangandam kay naa nay tulay nga maabot in the next four years. Karon tuiga naa na tay bypass road nga pagahimuon gikan sa Kinawitnon kanang health center motabok sa San Agustin Elizardo para ma-reduce ang traffic sa poblasyon baba. Another road nga project ang i-cluster gikan sa Kaliklik going to Christ the King nga mogawas sa Mambago. Again, traffic ang gihisgutan. Wala pa ta masayon anang dili pa nato mabati na nga traffic karon, pero pagkapuno, pagkasumpay sa tulay, importante. Ngaron kaning Catagman, isa ni sa mga priority sa widening. Pero importante usab kayo ang karsada sa Limaw.
Ay, ay, murag dili ni plano niya itong official photographer magtukod og studio dinhi kay wala man. Ana ra. Okay, so thematic sign para sa atong maabot nga Mayor Tino Del Rosario. Yan po. And of course, thank you po sa ating second sign sa atong maabot nga Congressman G M Lagdameo.
And of course, sa atong umabot nga gobernador, atong kasamtangang Congressman Alan Aldo Dohole, just do it para sa Team Aldo, walang iwanan. Okay, daghang kayong salamat sa kinatibuk-an Barangay Council sa Barangay Catagman headed by Honorable Roel Roy Pan Bantilio sa tanang mga barangay kagawad ug sa tanang nga katawhan na nagkaroon dinhi, especially na nakita rin naman si engineer kauban ni ma'am, ma. May hapon na ninyo duha, engineer ug ma'am. So karon karon tagnaa ato lang gihangyo ang atong mga leaders mao lang atong tawagon sa para maprostar ninyo pag-distribute pag-apod-apod kining mga taglima ka kilo nga bugas gikan sa pamilyang Del Rosario. And of course, atong maabot ni Martino Del Rosario. So, okay, akong gihangyo ang atong in charge sa mga distribution sa mga pack of rice nga worth of five kilos gikan sa atong maabot ni Mayor Tino Del Rosario. And of course, asa.